Dali ba?
Ay, saba kaya mag-record ko.
Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat guys. So andito na naman ako guys. Welcome to my vlog guys sa aking YouTube channel guys. Ngayon guys ay magpapainom ako ng aking mga alagang baka. Dito lang guys, ayan kasi halos araw-araw. At yung may init man pero hindi diretso isang araw kundi ano lang, pasulpot-sulpot lang yung ano, init. So yun guys, medyo malago ang damuhan dahil sa ano, tag-ulan. Pero wala namang problema dahil nakabuta naman ako guys. Kasi minsan yung mga ganyang halaman na mal- ay yung damo na malago, diyan nagtatago yung mga ahas. Nakakatakot dyan guys pag tag-init. Pero ngayon tag-ulan, hindi, hindi siya nakakatakot kasi nagtatago talaga, sumisiksik yan sila sa mga ano, butas-butas. Sa ngayon, okay lang. Pero pag tag-init, nakakatakot kasi minsan dyan sila nagpapalamig eh. So ngayon guys, punta na ako sa aking isang alaga. Tapos na yung isa kong alaga na painom. So ito na lang isa guys, yung anak. Inumin ko. So nag voice over na lang ako guys dahil nahirapan talaga akong magsasalita habang dala-dala ko yung camera sa isang kamay at yung isang kamay ko naman, bit-bit ko yung ano, yung lagayan ng tubig at nakaipit sa kilikili ko naman yung painuman.
Wat lang dong. Kunin lang ni Mami yung ano mo, inuman. Ha? Tayo lang.
So hirap ako kaya voice over na lang ako. So yan. Puntahan ko muna yung ano, ay kukunin ko muna yung painuman dito sa isa. Ayan, tapos na siyang uminom guys eh. Ayan.
Hmm, hindi mo pala inubos, day.
Papainom na tayo. Punta na ako doon sa ano, isa kong ano guys, alaga. So ayan. Medyo nakakapagod pero kailangan magtiyaga guys. Kasama na rin to guys, exercise na rin to sa araw-araw dahil araw-araw ang baka. Ganito ang ginagawa ko eh. Sa maghapon halos tatlong beses kung ano yan, ilipat-lipat sila.
Mm. Wala pang laman yan daw.
Yeah, pinaka-exercise ko na rin yan.
Yeah.
Mahirap lang guys pag mainit kasi talagang su-, susu-, susugod pa rin ako kahit na mainit.
Oh, nauhaw na si Dongdong ah.
Ako naman yung taong ano eh, walang arte pagdating sa ganyan. Kasi ano, matanda na tayo, hindi na natin kailangan ng mga ano eh, <laughs> mag-iinarte. So need, ayan, pinapainom ko na siya. Medyo konti lang iniinom nila ngayon guys dahil ano, hindi naman kasi masyadong mainit.
Ito na bibi. Ano nga, bibi?
Ang panahon kasi dito sa amin guys, ano, parang ano ba, yung pa, ano, biglang ulan, ambon, tapos pag nawala yung ambon, init na naman, parang ganun.
Ano nga?
Pa ano, palit-palit ng ano, init ulan, kaya mahirap din pag panay ang ano, paulan kasi magkakasakit ka rin.
Hmm. Di maubos dong? Tuwan nga ni Mami dong ah. Kunin natin si Inday. Nanay mo.
Ayan, konti lang ininom niya. So punta naman ako ngayon guys dun sa nanay niya. Dahil ano, ililipat ko na naman.
Si nanay.
Ililipat siya ng ano, pwesto. Ayan, punta na ako dun sa nanay. Kailangan din kasi ano eh, ilipat-lipat dahil pag permi na lang sila doon sa isang lugar, hindi na rin sila ma-, mangangain ng damo dahil nababahuan na sila.
Mm-hmm.
So kailangan, basta sa isang araw guys, halos tatlong beses ko yun kasi iba, nasa tapat lang naman.
Kaday, balhin taga day.
Malayo pero tanaw ko doon sa bahay namin.
Mm. Dito, bibi. Ikot ikaw lang ga.
Pag nakita ko nakatunganga, pinupuntahan ko kaagad.
Nagkuan man siya guys. Oh.
Lilipat-lipat ko.
Nika, bibi.
Si kawawa naman. Ayan, nangangain naman siya. Yan oh, pudpud na yung mga damo dito.
Ay, oh, eh. Sakit sa kamay. Ay, thank you. So, ibalhin.
Dami na nagpapaputok dito guys.
Alika, bibi, day. Lipat tayo, day. Dali, day, dali.
Wala pa nga New Year. Paputok na sila.
Excited na siya, guys. Oh.
Ayan, lipat ko na siya.
Gusto mo dito? Day?
Ayan. Pag nangangain na siya, ayan, dyan ko na siya ilalagay.
Gusto niya dito.
Siya lang pinapapili ko eh, kung ano. Kasi minsan kahit na doon mo siya ilagay, ayaw pa rin niya mangain dahil siguro nababahuan pa rin. Ayan. Tapos maya-maya din guys, mga ano, bago maggabi, lilipat ko din yan.
Dahil yung tali pala ng aking mga baka guys ay hindi, hindi naman masyadong mahaba.
Ay. Yan guys, yung hotdog niya.
Kasi ayoko nang masyadong mahaba dahil ano, tag nito yung hindi naman, na ano, habaan mo yung tali tapos hindi naman nila lahat nakakain yung damo.
Maliit naman.
Sa akin tama lang, ewan ko ilang metro to, siguro mga apat na metro, okay na yan. Tapos may maya lipat ko lang, lipat. Kasi dito yung iba guys, parang ano eh, parang saranggola yung mga tali nila. Tapos makikita mo, hindi naman kinakakain, hindi naman nakakain ng baka nila lahat eh, yung pwesto na yon.
Lipat ka dong.
Sayang yung pwesto kasi ano,
Doon ka dong.
hindi pag na pang pinanggalingan nila may baho na, ayaw na nila kainin yan.
Hmm. Cameraman.
Sayang. Eh ngayon tag-ulan, kumbaga nagtitipid ka rin, nag, magtitipid, nagtitipid ako ng pwesto kasi ma, konting lugar na lang yung ma anuhan natin ng ano eh, pagkain.
Ayan yung ano nila guys. Oh. Ayan yung bakal niya guys.
Ay yung ano nila, kainan.
Sige dong.
Lipat ko na naman si ano, yung anak niya, yung isa kong baka.
Tara, baby. Dito tayo.
Dito sa probinsya guys, sipag lang at saka tiyaga. Pag masipag ka lang dito, mabubuhay ka naman sa probinsya eh.
Dito na.
Hindi ka lang mamimili ng ano. Katulad nito, pag-aalaga. Ako, kahit babae ako, ano eh, nagtsatsaga ako. Nag-umpisa lang to guys, maliit pa yung ano, isa, yung nanay nito. Six months binili ko. Baby pa siya, bagong luta, ay bagong hiwalay sa nanay.
Okay. Ito na yung ano ko guys.
So yan, dalawa na. Tapos buntis yung nanay, sa may awa ang Diyos, sa January, manganganak na rin. Magiging tatlo na. Hindi mo rin namamalayan, dumami na yung ano mo, alaga mo. Matyaga ka lang talaga. So hanggang dito na lang yung aking voice over guys, kay patapos na rin yata yung video ko. So salamat na lang sa mga nanonood, nagbigay ng time. Bye bye guys. God bless us na lang. At Merry Christmas sa ating lahat.